Alam niyo po, ang pinaka-worst na sagot kung bakit hindi ka nakakapag-worship tuwing Sunday ay ang salitang busy. Hindi ka busy, kapatid, kung alam mo lang kung sino talaga ang priority mo. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit ang sermon theme natin this June ay Finding Community. Ang layunin nito ay matulungan kang ma-realize sino nga ba ang community ko pagdating ng Sunday. Nasa church ba ako kasama ang aking godly community? At pagdating naman ng weekdays, nakikita ba si Jesus sa buhay ko, sa aking mga communities? Like sa work ko, sa games, sa family ko? Kaya naman, ang sermon theme natin this month ay sobrang importante. In choosing your community, you are also choosing your priority. Baka ang pagiging busy ang siyang nagdadala sa'yo sa maling community pagdating ng Sunday worship. Ito ay paalala na mayroon tayong Diyos na nagbibigay sa atin ng blessings, na nagbigay sa atin ng trabaho, nagbigay sa atin ng negosyo. At bigyan natin ng priority ng atin pong Panginoon dahil meron tayong community sa Sunday na ito ay ibinigay ng Panginoon para sa iyo. See you every Sunday this June. God bless everyone.